Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalingap. Magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi. At kung bago lang po kayo sa aking channel, ano, please po subscribe at paki-click na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa lahat ko pang ginagawang mga video. At ngayong araw po mga kalingap, ano, panibagong vlogs po tayo. At nandito pa rin po tayo sa Vigan. Nandito pa rin po tayo. At ngayon nga po ay no, may pupuntahan kami. Papunta po kami kay Kalingap Victor. Ngayon po yung naka-schedule na papiding ng Darak with Rachel Squad. And maraming salamat po sa Darak. Ano po, super supportive po sila. Napaka po sila. Nandyan sila palagi. Talaga po nga nandun pagkain, nandyan po lahat. Kaya maraming maraming po salamat ano sa Darak. Dahil kung hindi po sa Darak, siguro wala kami dito. Hindi namin makita yung napakaganda po mga views dito ano. Dami po namin napuntahan dito nang dahil lang po sa Darak. Kaya maraming salamat po ano sa Darak with Rachel Squad. Ay, marami pong salamat. At siyempre po mga kalingap, ha, bago po natin ipagpatuloy yung ating mga gagawing video at wag po natin kalimutan na suportahan ano po ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog at ang Roboys Rogers po mga kalingap. Maraming salamat po. At sana po ano samahan niyo po kami sa lahat ng mga pupuntahan namin. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon paalis na naman po kami. Ayan. Ayan, bakwa na po kami sa aming mga pupuntahan. Ayan si Dodong Ruel. Mga naka-ready na. Ayan. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami sa aming mga pupuntahan sa ngayon. Maraming salamat po. Mga kalingap, oh, nandito po tayo. Napakagandang bahay ni ate. Ano pong kwan niyo po? Ano pong pangalan niyo?
Joel, ang hirap niyong balikasan yung apelyido ko, Bukerente.
Ano po?
Bukerente, Miguel Bukerente.
Eh, oo, na ano
Ah, Miguel Bukerente.
Oo, Miguel Bukerente.
<laughs> Miguel. Ah, ikaw. Ayan po. Ayan mga kalingap, nandito po tayo pala kay Miguel Bukerente. Ayan, dito po kayo mananangalian mga kalingap at dami po mga hinanda sa atin. Oh. Grabe oh. Wow. Ayan. Ayan, grabe. Mga hito po. May hito. Eh, grabe. Grabe po mga kalingap. Wow.
Ay, nakaano pala.
Ang dami.
Nakaano sa TV.
Daming pagkain dito mga kalingap.
TV, dalawang cellphone, isang tablet, tapos PC, may PC pa yun.
Ay, grabe.
Kaya pala eh. Grabe yan po kumarto ng mga Hinihintay ka pa si Tita Joel, baka hindi mag-comment.
Feeling ko lang kaling rat.
Yung TV niya gagana pa dito, oh.
Yan, wait lang, hintay na lang tayo.
Mga ito po pala mga kalingap ang Maritoners ano.
Grabe.
Ah, wala.
Ayan.
Naka-play na.
Ah, konektado pala ito. Kala ko silang ba? Excited.
Yun na parang grabe ang pagkain dito.
Grabe yung paghahanda ni Tita Jewel.
Grabe ang pagkain po dito mga kalingap. Oh, may pata oh, parang ayaw ko mag-reduce ngayon. Grabe ang pagkain.
Ate Amor, okay ka lang?
Grabe.
Grabe, ang daming hinanda. Oh. Ano po ito?
Grabe ang pagkain.
Akilawin, kambing.
Ay, kilawin.
<laughs> Ito yung sa ano, bagnet sa bata.
Bagnet. Bagnet.
Ang dami kasi
Ayan.
Papaitan. Ito naman po.
yung ano, patatim, parang patatim, gano'n.
Papatatim. Patatim.
Wow.
Magtsinalas ka na!
Patatim to.
Wow.
Grabe.
Wala, nakasapatos po ako. Pasensya na po.
Ang ganda dito sa loob, oh, parang napaka... Oh, ang presko ano?
Pwede, pwede, pwede. Ito, oh, salad.
Hari, ano, nakikinig lang ako, silent
Grabe.
Salad na ano tita?
lang.
Ayan na.
Alam ko lang
Yung ano?
<laughs> Nako si...
kapag
<laughs> Oh, ang ganda ng pusa.
Salad na ano yan yung ano? Namiss ko tuloy si
yung
Tita, nagbago naman yung ano, yung arrangement.
hindi naman, eh dito lang nagdala lang.
<laughs> Hindi po.
Ayan, ang ganda ng pusa mga kalingap.
Pala.
Oo.
Lumuwag na ngayon.
Ming!
O parang lumuwag ka.
Hello! Ming!
Sobrang pagod na.
Hindi man tita, nag-enjoy po kami.
Hindi na.
Nakaraan pala dong dito rin kayo dong.
Ha?
Nakaraan. Nung nakaraan, nung niagi ba namin tripod mo?
Ha?
Niagi ba diri na mo?
Hmm.
Kita katong kamo na ikuan?
Hindi kami nila sa Kailangan ako muna yung ano, Mr. Gold.
Rose, ito na. Ang katyenda. Ang pag-umatan ko, iya kami siguro.
Kuya Mario.
Hindi ko hindi na nalarosa na kay
Ang ganda ng pusa. Ayaw magpahawak. Ayaw magpadikit. <laughs> Ay. Yun, nasa ilalim dong.
Ayaw niya?
Ang ganda oh. <laughs>
Nagkaburong yan.
Ah, ang cute nga.
Ang ganda. Ang cute. Pag doon yan sa bahay, itatabi pa yan ni King King sa pagtulog.
Lagi balahibo, lagi balahibo.
Ang ganda.
Yung pusa baga dun sa bahay, katabi nila matulog.
Favorite ko si Sister.
Ay, nagpa, pero yung kamay ayaw magpahawak.
Yung isa, yung isa, yung isa, yung isa.
Ayaw.
Hawakan mo yung isa.
Tira mo nga, yung isa, hawak mo dali.
Ay, awan.
Ay, tahimik, tahimik.
Matayo yan, mas mabait yun.
Hmm.
Ang cute.
Ay, ang grabe.
Kuha kayo ng tubig dito, guys, ah.
Ay.
Sige lang. Okay, lagyan mo lang yan.
Kaya mawag sa kamay.
Ayaw pahawak nga sa kamay.
Yan.
Dito pala yung bahay ni po, no?
Kape nga din ganun.
Sa sentro ng bato.
Sentro. Residential commercial.
Ganda nga ng pwesto, di ba?
Oo, diretsuhan, oh.
Highway dyan, then highway naman dyan.
Mm.
Tagusan pati.
Tagusan.
Pista no?
Ganda, ang linis ng kuno, ganda ng tiles.
Tapos may second floor ang bahay niya.
Second floor at saka third floor. Yung nasa harapan, pagmasadsan doon sa taas.
Ha?
Mm.
Massage muna tayo. May massage tayo.
Ay, may massage pa dito?
Ano?
Meron.
Tita, may massage dito?
Meron. Sa taas lang. May hagdanan dyan o yung ano dyan, yung bisikleta, hagdanan yan sa labas.
Magpapamassage ka? Ano?
Hello. Hello.
Eh, pasok po. Ay, parang tayo nagpapasok na.
Ay, yung anak kong bakla.
Hello po.
Pero hindi siya.
Oo. <laughs>
Sila naman.
Diretsahan talaga.
Iwan ko lang po kayo.
Diretsahan talaga.
Dalaga. Oo.
Dalaga yun.
Kaya panganay ko.
Sige, bagnet, kay Imas.
Wala na.
Uy!
Bagnet to, eh.
Oo.
Ayan po mga kalingap.
Gawa ko ng sauce na.
Ano?
Ano pa hinihintay nyo?
Kaya sige.
Sige na.
Kain na tayo.
Ay, hulog na pati mo pati mo yan.
Uy, nahulog na naman yung shades mong mamahalin.
100.
200,000.
Sige.
Ano kayo?
Sige na. Nandito na.
Lord, salamat po sa pagkain po na binigay sa aming harapan. Blessing po ito, Lord, na magsilbing kalakasan sa aming pangangatawan sa araw-araw. Bless niyo rin po, Lord, ang mga taong naghandog nito, naghanda nito. Maraming salamat sa lahat-lahat. Blessing na ipinagkaloob mo sa amin at sa kaligtasan na binigay mo sa amin, sa aming mga bisita, sa aming mga lakad. In Jesus' name, Amen.
Amen.
May.
Amen.
Happy birthday.
Bye!
Birthday to you.
Kanino birthday?
Happy birthday To you.
Happy birthday, Tita.
Happy.
Happy birthday, Tita!
Galing.
Ano? Happy birthday!
To you.
Happy birthday!
Birthday to you.
Tita, sabay na po.
Tara na po, Tita.
So, ay mga kalingap, kain muna po tayo. Parang ayaw kong, parang grabe.
Hanap buhay muna. Ano, Goldie, Goldie, ay gusto
Yan na lang.
Grabe.
pa.
Ay, pwede na sala.
Sarap ng bahay. Grabe, oh, pinaghandaan talaga.
I like the salad.
Wow.
Grabe.
Lagyan ng ano, jacket.
Sa akin. Sorry no. Natin yan.
Ayan, may hito.
Sige, kunin mo na. Lagyan mo dito ah. Oh. Gumawa ko ng ano.
Ng gulay.
Bigas ng kamay.
Kamay.
Naimas ti sadam.
Naimas ti mangan.
Naimas ti hito.
Dahil to kinilaw.
Kasi ako sa kanila dun.